Ninong niya, nasa LTO. Ay, sabi niya na doon pag personal. Hindi.
Ayan, ang mga alaga namin. Tignan nyo naman pag kumain. Oh. Yan. Ayan si Puro, matakaw pero mataba at malaki. Si Shaggy konti lang kasi mahina yan kumain. Oh, ayan siya. Oh, mahina yan kumain yan. Ito, si pinakamalaki sa malaki. Si Kuya Bantay. Enjoy lang. Magpakabusog para magbantay mamaya. Ha? Magbantay kayo, ha? Pinakain ko kayo ng marami para hindi lalayas. Ayan. Enjoy eating. Puro. Ayan, busy sa pagkain. Hindi mo yan maistorbo pag yan ang kumakain. Ito naman, ganun din. Pag yan ang kumakain, bibitaw lang yan pag busog na. Lalo na yung maarteng yan. Hindi yan kakain pag walang ulam mo. Naubos na niya lahat yung ulam sa ano niya, oh. Maya-maya bitawan na niya yan. Oh. At ayun yung prinsesa nila, si Muningning. Ningning! Ano, baby? Oy! Tahimik lang yan. Di yan kumakain ng kanin. Puro cat food. Yan siya. Enjoy. Ayan. Matakaw pero mataba. Malaki pa. Lalo na yun. Itong pinakamalaking aso dito ngayon. Sa amin. Sa community namin. Thanks for watching, guys. Bye-bye. God bless.